Hi guys, ito po ang challenge na sinasabi ko sa inyo. May 1 month challenge po akong gagawin sa aking bilbil. Ito po yung bilbil ko. Ayan. Kailangan po siya ay lumiit. Tatry lang po natin itong binili ni Kuya Jun na equipment niya. Ito po. Binili niya po sa online. Pampalit daw po ng bilbil. I-try po natin. Bigyan natin ito siya ng ganito. Tapos may timer na siya. Sabi nila kuya, everyday 100 daw po. Pero ngayon, tatry lang natin kasi baguhan pa lang ako. Baka naman mabinat ang aking tiyan. Okay guys, start na tayo. Come. Pag hindi po ito ay lumiit ang aking tiyan, ibig sabihin po guys, hindi siya totoo. Ganun po. <laughs> Pag hindi lumiit yung tiyan ko, talaga hindi siya totoo, di ba? Okay guys, see you tomorrow again. Bye!